Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa umagang ito ay patuloy pa rin tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at nabanggit ko nga po, no, sa loob ng mga 2 linggo, no, tayo po ay gumawa ng isang serye patungkol sa frequently quoted verses o kaya mga paborito niyong mga talata at kukunan natin yan ng aral at paalala. At sa umagang ito ay isang kapahayagan mula kay David ang ating tutunghayan at kukunan ng aral, at ito ay patungkol sa delight yourself in the Lord. Titingnan natin kung kanino angkop ang talatang ito at ano ang paalala o aral na ating makukuha. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at pinagkalooban mo kami ng panibagong buhay at pag-asa. Maraming salamat po. Sa araw naman pong ito, sa aming pagdulog sa inyong banal na salita, tulad po ng aming kahilingan, pagkalooban mo kami, Panginoon Diyos, ng kaalaman at karunungan upang makintal sa puso at isip namin ang inyong salita, maisapamuhay at nang sa ganon, magpakita kami ng kabanalan sa inyong harapan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Delight yourself in the Lord. Kung hawak mo ang iyong Biblia, kaibigan, pakibuksan mo ito sa aklat ng mga awit, in the book of Psalms, no? Pag-aaralan natin ang Kabanata 37, At isang talata lamang, no? Verse 4, mga isang talata lang naman talaga yung ating pinag-aaralan. Because yung mga quoted passages, no, yung mga most passages that are quoted o maaring paborito natin, yan ay one or two verses lamang o passages. Sa talata 37 sa Aklat ng Mga Awit, pag-aaralan natin ang talata 4 at ganito ang ating mababasa. Sabi nga rito, babasahin ko lamang po ito sa wikang Tagalog. Sabi rito, Psalm 37 verse 4. Sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais mo. Sa wikang Ingles, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Ayan. Alam mo kaibigan, itong Psalm 34 verse at Psalm 37 verse 4, ito ay actually ito ay ang address rito ay mga mananampalataya. Kaya nga lamang ito ay ginagamit ng mga kapwa natin na wala pa namang talagang tunay na pagkakilala kay Jesus. Minsan may mga kaibigan tayong mga hindi pa mga mananampalataya, no? Ginagamit nila yung passage na yan, ano? Well, okay na yon. Pwede na rin naman yon, ano? Pero ito ay angkop primarily sa atin na mga mananampalataya. Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Alam mo yung delight dito na sinasabi dito, no, yung kaligayahan. Sabi nga, no, hanapin mo sa Panginoon ang kaligayahan. Ito kasi ay kaibigan, unang-una, positionally, tayo ay mga mananampalataya. Yes, we have accepted, we have fellowship, no? We have known about the saving knowledge of the Lord Jesus Christ. At positionally, tayo ay maituturing na matuwid sa kanyang harapan. Yan ang sinasabi natin dito. At ito ay angkop sa atin. Kung tayo ay tatalima sa Kanya bilang Kanyang mga anak, we remain our fellowship with the Lord. Pero, ulitin ko po, kung halimbawa hindi mo pa kilala si Kristo sa iyong buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, maaari mong gamitin ito. Pero on the basis na, halimbawa, no, paano ka ba magkakaroon ng kaligayahan sa Panginoon? Kinakailangan, kaibigan, alam natin ang saving knowledge ng ating Panginoon. Inanyayahan natin si Kristo. Yan, mas magiging angkop sa atin yan. Ngunit alam mo, kaibigan, ito ay kapahayagan ni David. Ano? David calls us to take delight in the Lord and to commit all we do to Him. Bilang mga mananampalataya, ang Panginoong Diyos ay inaasahan niya na bilang kanyang mga anak, i-commit natin lahat sa Kanya, magpapasubmit tayo. Pero alam mo, kaibigan, yung isang kapwa natin na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus, kinakailangan maranasan niya ang saving knowledge ng ating Panginoon. At hindi malayo na maaaring i-commit niya if he is really ika nga had that experience of the saving knowledge of the Lord Jesus Christ. Pero alam mo kasi yung mga kapwa natin na wala pa namang tunay na pagkakilala kay Jesus, maaaring iba ang kaunahan nila. Kaya this may not apply to them. Sa ating mga mananampalataya, alam natin ito, eh, no? Kasi yun ang requirement na sa atin ng ating Panginoon. Kung nais mo, ika nga, no, na manatili ang pakikitungo mo sa akin, hindi naman natin tinatanong ang ating Panginoon because God would always be faithful. Tayo lamang mga mananampalataya ang may mga pagkakataon sa atin na binibigyan natin ng kaunahan yung ating sariling layo. Nakakalimutan natin na meron tayong tungkulin sa ating Panginoon. Ngunit hindi malayo ang pagpapala if we delight ourselves in the Lord. Yan ang sinasabi natin dito. Pero yung ibang kapwa natin na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus, kinakailangan ay maranasan nila ang kaligtasan, ang buhay na walang hanggan na inaalok ng ating Panginoon. Now dito, delight is to experience pleasure and joy. Yan, kaya iba yung kagalakan natin, eh, no? Bilang mga mananampalataya, meron tayong kagalakan na hindi maiintindihan ng mga kapwa natin na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus. Kaya nga kuminsan may mga ganyang mga declaration, eh, bakit amidst sa lahat ng trials mo sa iyong buhay, eh nananatili kang matatag, nananatili kang may kapahingahan. Bakit? Sapagkat maaaring hindi nila maintindihan na meron tayong kagalakan sapagkat tayo ay namamahay sa atin ang ating Panginoon sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Delight is to experience pleasure and joy in one's presence. More so ang presensya ng Diyos sa buhay ng isang mananampalataya. When we know somebody well, ito yung sinasabi dito, kung kilalang kilala natin ang isang tao, tayo ay, alam mo, we love His company. At dito bilang mga mananampalataya, we love God's company. Ganyan yung ating dapat maging damdamin. Eh, sapagkat yung mga kapwa natin, na ulitin ko, wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus, maaring hindi nila maintindihan yun, ano? Hindi nila pahalagahan ika nga ang company ng ating Panginoon. Bakit? Sapagkat iba nga ang kanilang kaunahan. To Jesus whose company we love, we are to commit everything. Kaya nga sabi ko nga, eh, no, gusto natin ang company ng ating Panginoon. We have to commit to Him everything. Kaya nga itong passage na to, primarily, Ito ay para sa mga mananampalataya. To commit everything under His control, we need to trust God sa lahat ng bagay. Yan, samantalang yung iba nating kapwa, maaring mananangan sila sa mga sarili nilang kapamaraanan. We need to trust God even in the presence of evil men and even in the presence of evil. Ganyan yun, ano? Gaan ang dapat nating maging ika nga pananaw sa ating buhay. Sa anuman nararanasan natin, no, nasa harap man tayo ng kasamaan, kinakailangan magtiwala tayo sa kapamaraanan ng Diyos. For God to give us what we desire, yan ano, He gives us a condition. Yaan yon. At alam naman natin, no, nabanggit ko to ng mga nakaraang pag-aaral, na kinakailangan ang Diyos lamang ang magbibigay ng kondisyon, hindi tayo. Ganoon yon ating dapat maging pananaw. We need to take pleasure in God, in the Lord Jesus Christ, no? In the presence of the Holy Spirit na nasa ating buhay. Yaan ang sinasabi natin dito. Taking pleasure, ito ang pakahulugan nitong talatang ito, Psalm 37 verse 4. Taking pleasure or to delight is to know the Lord Jesus Christ better. Paano natin ginagawa ito? By praying, talking to God, higit sa lahat, pagtalima. Two disciplines ang kinakailangan natin gawin, no? To be able to know the Lord Jesus Christ better in our life. Tayo ay mananalangin, we commit everything to Him, at higit sa lahat, susunod tayo sa Kanyang mga iniuutos. Kaibigan, our steps, ang hakbangin natin, are ordered by the Lord. And again, we are to commit to the Lord God everything. Isubmit natin sa Kanya lahat, anuman ang ating nararanasan sa ating buhay. At dito, we are assured that if we remain in fellowship and we take delight, alam mo kaibigan, we will enjoy abundance. Hindi malayo na tayo ay pagkalooban ng Diyos ng mga pagpapala, pagkalooban na tayo ng kapayapaan at kapahingahan sa ating buhay. Kung patuloy tayong mananangan sa ating mahal na Panginoon.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Pastor June Laksamana ng Jesus Loves You Christian Fellowship, Parañaque City. Tayo'y manalangin para sa mga FEBC partners and listeners. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa 76 years na paggamit nyo ng Far East Broadcasting Company Philippines sa pagpapalaganap ng mabuting balita ni Kristo sa mga tao na nabago sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa mga broadcasters na inukol ang kanilang buhay upang manatili matatag ang ministering ito. Dalangin namin na mas marami pang tao, marami pa ang maabot ng mabuting balita ni Kristo sa pamagitan ng mga broadcast na ito. Mga kabataan, mga youth na gagamitin nyo for the next generations. Lord, dalangin po namin na ang mga listeners nyo, Panginoon, ay magamit nyo upang manalangin at sumuporta sa ministry ito. Lord, buksan niyo po ang bawat puso upang magamit niyo sa pananalangin at pagkakaloob. Mas marami pa ang maabot, Panginoon, ng inyong salita. Salamat po, Panginoon, sa mga iglesia, mga pamilya na ginagamit niyo. Pagpalain niyo po sila. Manatili po silang matatag at faithful sa ministering ito. Lord, marami pong salamat sa inyo. Kami po ay umaasa na ang FEBC ay mananatili on air sa mga susunod pang dekada sa pagbobroadcast ng inyong salita. Ito po ang aming panalangin, may pasasalamat sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Kaibigan, tayo ay napaalalahanan sa araw nito patungkol sa, sabi nga sa talata, no? Sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan. Kaibigan, ang tanong dito ay, saan mo hinahanap ang kagalakan? Saan mo hinahanap ang kapayapaan? Saan mo hinahanap, ika nga ay ang kagalakan sa iyong buhay?
Ito ba ay sa Panginoon? O kaibigan, gumagawa ka ng paraan upang ikaw ay magkaroon ng kapahingahan at kapayapaan. Kaibigan, tayo ay tinuturuan ng talata na ating tinunghayan, lalong-lalo na sa ating mga mananampalataya. Patuloy tayong manangan sa ating Panginoon. At kaibigan, kung hindi mo pa kilala si Jesus sa iyong buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, bukas ang paanyaya. Paanyayahan mo siya, kaibigan. Anyayahan mo siya sa iyong buhay bilang tagapagligtas at Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Bilang inyong mga anak, pagkalooban mo kami ng karunungan upang patuloy naming maisapamuhay ang inyong mga panuntunan. At sa aming kapwa naman na wala pang tunay na pagkakilala sa inyo, pagkalooban mo sila ng kababaang loob, upang maranasan nila ang pinakamaganda at pinakamahalagang karanasan dito sa balat ng lupa, na ikaw ay makilala nila sa kanilang buhay bilang tagapagligtas at Panginoon. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos. Pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.